Sikretong gamit sa pang-araw-araw na bagay.
No more secrets.
Yo, what's up guys? It's Clark T V here. May mga bagay sa araw-araw nating mga ginagamit ang hindi natin napapansin o kaya naman ay hindi natin alam kung para saan. Madalas ding nakatago ang mga ito kaya naman ay hindi napapansin. Pwede din namang akala natin ay disenyo lamang ang mga ito o palamuti kaya naman tinatanong natin kung talaga bang may gamit ito na makakatulong para sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon ay tatalakayin natin ang mga ito at iyong malalaman kung ano nga ba talaga ang mga gamit ng mga ito. Kaya naman kung handa ka na ay atin ang talakayin ang unang parte ng mga sikretong gamit sa pang-araw-araw na bagay. Number ten. Mga grooves sa ilalim ng mugs o cups. Mahilig ka bang uminom ng kape, hot chocolate o di kaya naman ng mainit na tsaa gamit ang paborito mong mug o tasa? Kung oo, ay paniguradong nagtataka ka kung bakit may mga uka o grooves kapag tiningnan mo ang ilalim nito. Tiyak na nagtataka ka kung para saan ba ang mga ito o kaya naman ay di mo lang pinapansin dahil akala mo ay wala naman itong gamit. Malaki ang benepisyong naibibigay ng mga uka o grooves na ito sa ilalim ng iyong mug o tasa. Nagagamit kasi ito upang daluyan o drainage system ng tubig para kapag hinugasan mo ito at nilagay sa patuluan ay hindi maiipon at mai-stack ang tubig sa ilalim nito. Kapag kasi may tubig na naipon o na-stack sa ilalim nito ay magiging breeding ground pa ito para sa mga bakterya. Sigurado akong ayaw mong mangyari yon, di ba? Maliban dito ay nakakatulong din ang mga grooves sa ilalim ng mug at tasa upang hindi ito mabasag kapag may nilagay kang napakainit na inumin sa loob nito. Dahil dyan, nakakatulong ang mga grooves upang magkaroon ng opening para makapasok ang malamig na hangin sa ilalim ng mga mug at tasa. Number nine. Ang square na may kulay sa tube ng toothpaste. Ang pagsisipilyo ng ngipin ay importante upang mapanatili natin ang ating proper hygiene. At saka dapat lamang na ugaliin natin na magsipilyo araw-araw upang manatiling malinis ang ating mga ngipin. Ngunit kapag pupunta tayo sa grocery at mamimili ng toothpaste ay tiyak nga namang nakakahilo ang dami ng brand at klase ng toothpaste na ating pagpipilian. Subalit, alam mo ba na may color coding ang mga toothpaste? Oo, tama ang iyong narinig. Makakakita ka ng box na may kulay sa dulo ng tube ng toothpaste at ito ang magiging palatandaan mo upang malaman mo kung anong klase ng content ang nilagay sa toothpaste na gusto mo. Nakakatulong din ito upang mas madali ang maging pagpili ng ating toothpaste na gagamitin. Ang ibig sabihin kapag nakakita ka ng green o berdeng kahon sa tube ng iyong toothpaste ay all natural ito o ang mga ginamit na ingredients at paggawa nito ay natural lahat. Kapag naman blue o asul ay natural ang mga ginamit na ingredients ngunit may halong gamot o medicine. Sa kabilang banda naman, kapag nakakita ka ng kulay pula ay pinaghalong kemikal at natural ang mga sangkap nito. Kung kulay itim naman ay purong kemikal ang ginamit dito.
Number eight. Loop sa likod ng button-down shirts. Siguradong meron kang button-down shirts lalo na sa mga lalaki dahil madalas ito ang ating isinusuot kapag nag-oopisina o di kaya naman ay kapag may pupuntahang formal na event. Tiyak ko ding napapansin mo na merong loop sa gitna sa bandang itaas na matatagpuan sa mga button-down shirts. Maaaring nagtataka ka kung ano ba talaga ang gamit ng loop na ito. Ngunit alam mo ba na kapag kinapos ka sa hanger dahil sa dami ng damit na kailangan mong ilagay sa iyong aparador ay pwede mong gamitin ang loop na ito? Oo, tama ang ideyang yun. Pwede mong gamitin ang loop sa likod ng iyong button-down shirt para isabit ito at hindi magusot. Talaga namang malaki ang maitutulong nito, di ba? Number seven. Pom-pom sa itaas ng beanie cap. Napaka-cute nga namang tingnan ng mga fluffy na pom-poms sa beanie caps, di ba? Ngunit alam mo ba na hindi lamang palamuti ang mga ito upang magmukhang cute? Noong unang panahon, ang mga sailor ay naglalagay ng mga pom-pom sa tuktok ng kanilang sombrero upang maprotektahan ang kanilang ulo kapag sila ay nauuntog sa mababang siling ng kanilang sinasakyang barko. Tuwing winter kasi ay mas mahirap maglayag dahil mas madaming alon. Kaya naman mas prone ang mga marino sa pagkauntog lalo na't mababa ang siling ng mga barko. Upang hindi sila gaanong masaktan kapag sila ay nauuntog, ay minabuti nilang lagyan ng pom-poms ang tuktok ng kanilang sombrero upang mas mabawasan ang impact na nararamdaman ng kanilang ulo. Kaya naman, simula nito ay naglagay na rin ng pom-poms kahit ang mga designers sa kanilang mga ginagawang beanie hats. Number six. Mga butas sa gilid ng sneakers. Napakasarap nga namang magsuot ng sneakers lalo na't kung gagala ka sa malayong lugar. Masarap din itong gamitin kapag mag-ehersisyo o di kaya naman maglalakad-lakad ka lang sa labas. Ngunit napapansin mo ba ang mga butas sa gilid ng iyong sneakers na kamukha rin ng mga butas na iyong pinagsusuotan ng sintas? Akala mo ba ay disenyo lamang ang mga yun upang mas magmukhang cool ang iyong sinusuot na sapatos? Ang mga butas na yun ay para magsilbing bentilasyon ng sapatos. Ginawa kasi ang sneakers para sa mga taong aktibo sa araw-araw. Naisip nila na madalas na pagpawisan ng mga paa. Kaya naman naglagay sila ng mga butas sa gilid ng sneakers upang mas maging breathable ang sapatos at hindi maipon ng pawis sa loob nito. Number five. Orange net bag. Paborito mo ba ang mga kiat-kiat? Nakikita mo ba ang mga orange net bags na pinaglalagyan sa mga maliliit na kiat-kiat? Huwag mo itong itapon. Ipunin mo lamang ang mga ito dahil magagamit mo pa ito para sa ibang bagay. Kapag madami ka nang naipon, ay pagkumpul-kumpulin mo ang mga ito dahil maganda itong gawing scrubbers. Number four. Ang maliit na butas sa dulo ng measuring tape. Kapag gumagamit ka ng retractable na measuring tape, ay napapansin mo ba ang maliit na butas sa dulo nito? Alam mo ba na malaki ang maitutulong nito sa'yo, lalo na kung mataas o mahaba ang kailangan mong sukatin at wala kang ibang kasama upang hawakan ang kabilang dulo nito para sa'yo? Pwedeng pwede mo kasing ikawit lamang ang kabilang dulo ng iyong measuring tape sa pako o hook gamit ang maliit na butas na ito.
Number three. Linya sa ilalim ng F at J sa keyboard. Napapansin mo ba ang linya sa ilalim ng mga letrang F at J kapag ikaw ay nagta-type sa iyong keyboard? Ang mga linyang ito ay hindi disenyo lamang. Palatandaan ng mga ito na ang ibig sabihin ay doon mo dapat ilagay ang iyong index finger o hintuturo. Makakatulong ito lalo na sa mga nag-aaral pa lamang ng tamang finger placement upang mas mabilis na makapag-type gamit ang keyboard. Number two. Brush sa gilid ng escalator. Siguradong nag-e-enjoy ka dahil sa mga brush sa gilid ng escalator. Nakakakiliti nga naman ng paa mga ito, di ba? Ngunit alam mo ba na kaya naglagay ng mga ganito sa escalator ay upang meron kang panglinis ng iyong sapatos? At hindi lamang yan. Naglagay din ng brush sa gilid bilang isang safety feature. Madami kasi ang naaksidente kapag tumayo sila ng sobrang lapit sa gilid ng escalator dahil kinakain nito ang tela ng kanilang damit. Number one. Ang arrow sa tabi ng fuel tank symbol. Mahirap magpakarga ng gasolina lalo na kung maling side ang naitapat mo sa refilling station. Mahirap nga naman matandaan kung saan nakalagay ang iyong gasoline tank, lalo na kung may hinahabol kang oras o di kaya naman ay pagod ka na mula sa trabaho. Ngunit alam mo ba na ang arrow sa gilid ng fuel tank symbol sa katabi ng mga gauge monitors ang kailangan mong tingnan para malaman mo lagi kung nasaan ang iyong gasoline tank? Tama, kailangan mo lang sundan kung saan ito nakaturo at tiyak na di ka na malilitong muli. Ikaw, madami ka bang natutunan sa video na ito? Comment down below yung masasabi mo para malaman din namin. So once again, this is Clark T V and I will see you guys on my next video. Peace out! Imbensyon na magpapadali ng iyong pamumuhay. Yo, what's up guys? It's Clark T V here. Sa panahon ngayon, malaki na ang impluwensya ng teknolohiya sa ating pamumuhay. Ang mga imbensyon na ito ay naglalayong mapadali ang trabaho at pang-araw-araw na gawain. Hindi lamang nito mapapangalagaan ang ating enerhiya, makakatipid rin tayo sa oras dahil sa mga kagamitan na ito. Number nine. Windows Solar Phone Charger. Ang produktong ito ay sobrang makakatulong lalo na't madalas tayong gumagamit ng smartphones. Ang solar-powered phone charger na ito ay dinidikit lang sa bintana kapag maaraw. Number five. LifeStraw. Ang LifeStraw ay tunay na makakatulong. Mahalaga ito lalo na sa mga naglalakbay. Maaari mong gamitin ang straw na ito sa mga ilog, lawa o pond at lilinisin ng LifeStraw na ito ang tubig na iniinom.